Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18! Welcome back again to my channel. Sa kakatapos lamang na event na Acer sa Taiwan, ito nga ay sa damakmak ang mga headline featured at content with SB19 sa mga Taiwan social media at mga online magazine at newspaper. Talagang hectic ang schedule ng SB19. After Taiwan, dumiretso na sila sa Bulacan sa Team Fair this year, October 12, ngayon palang araw. Kaya naman go na sa Bulacan at ito nga ang mga headlines at mga content na mention ng SB19 sa mga creator at social media user at profile kung saan andyan ang SB19, laman sila ng mga headline, mga balita, featured at content ng mga creator sa mga social media platform.